Suman. Okay, yun lang po ang sunod-sunod. Siomai, siopaw, suman. Okay po. Sample lang po tayo sa mga pastora po natin. Ready po, get set, go! Sample lang po. Suman. Apo. Okay po, trial po ulit tayo. Okay po, last trial na po natin. Siomai na po ulit, Pastora Ana. <laughs> Suman na po sila. Apo, sunod-sunod po ulit. Yan, okay na po. Ah, ito, game na po ito ha. Yan. Apo, game na po ito ha. <laughs> Okay po, ready, get set, go! <laughs> Siomai po, Pastora Agnes. <laughs> Upo na po kayo. Ayan. Okay po, ready, get set, go!
Siomai.
Siopao. Siomai.
Siopaw.
Suman.
Sige po, dali po, dali. Siomai. Ulit tayo, Pastora Noemi. Out na po si Pastora Noemi. Okay po. Okay po. Pwesto po, dikit-dikit po tayo konti. Okay, ayan po. Ready, get set, go!
Siomai.
Siopao. Siomai.
Suman.
Siomai na po tayo. Siopaw. Wala po siopaw na pahaba, Pastora. Thank you po. Upo na po si Pastora. Ana, ayan. Okay po. Ready po? Ready? Get set, go! Okay, medyo natagal lang po si Pastora Pina. Upo na po kayo, Pastora. Ayan, last five po tayo. Ready, get set, go!
Siomai.
Siopaw.
Suman. Siomai.
Siopaw.
Suman.
Siomai.
Siopao.
<laughs> Wala po siupaw, Pastora Josie. Upo na po kayo. <laughs> Wala po siupaw, ha? Okay po. Ready po? Ready? Get set, go!
Siomai.
Siopaw.
Suman.
Siomai.
Siopao.
Suman.
Sio suman.
<laughs> Ano po yung Pastora Edna? Siomai po, Pastora. <laughs> Okay po, last. Ayan, last three na po. Ready po? Get set, go!
Siomai.
Siopao.
Siomai.
<laughs> Suman na po, tita. <laughs> Ayan, last na po. Okay, tignan po natin. Ready, get set, go!
Siomai.
Siopao. Suman.
Siopao. Siopaw.
Suman.
Siomai.
Siopaw. Suman.
Siomai. Siopaw.
Suman. Siomai.
Siopaw.
Okay, panalo na po silang dalawa. Palakpakan naman po natin si Pastora Vicky at Pastora Evan. Mamaya po ang inyong mga prize. Okay, at ngayon po, dadako po muna tayo para sa ating pong unang raffle. Yan. Okay po, tayo po muna ay dadako sa ating pong mga minor prizes. Mga pastor, excited na po ba kayo mabunot sa ating raffle? Yes! Okay po. Panigurado pong lahat dito ay apa na okay na po. Makaka magkakamit po ng ating pong mga raffle. Yan, para po muna sa ating una po na magkakamit ng ating raffle ay si Pastor Greg Magpantay. Palakpakan naman po natin si Pastor. Ayan, minor daw po muna. Apa, minor. Next po natin. Ayan, tawagin po natin si Pastor Mix de Guzman. May pangalan pong pastor at pastora, di ba? Pag lalaki po pastor, pag ano po pastor. Next po natin, tawagin po natin si Pastor Ben Suase. Palakpakan naman po natin. Sunod po natin tawagin para po sa ating raffle ay si Pastor Frank Biato. Yan, congrats po Pastor. Next po natin tawagin ay si Pastora Edna Flores. Apo, Pastora. Ayan, next. Courtesy po ang ating mga prize, raffle prize ngayon na Candaba, Pampanga. Ayan. Mga pastora po muna ang bubunutin natin para po dun sa last three. Ayan. Next po, Pastora Vicky Dayo. Congratulations po. Next po, Pastora Agnes Babas. Congratulations po.
Ah, sige. Ay, isa na lang pong babaeng pastora. Ayan. Ito po. Pastora Bina Musa. Congrats po. Next po natin ay ang ating pong mga towel, courtesy of Pastora Ana Villanueva. Ayan. Okay po. Ito para sa lahat po ito. Una po magkakamit ay si Pastor Rudy Lagrazon. Congratulations po. Next po natin si Pastor Medi Broso. Nasa taas po ata tita. Ayan. <laughs> Kunin niyo na lang po rito mamaya, Pastor. Apo. Sunod po natin tatawagin, Pastor Edwin Moncayo. Pastor, congrats po. Ayan. Merry Christmas po. Next po natin tawagin, Pastora Josie Kilingan. Next po natin tawagin, Pastor Jose Jumawan. Ayan. Next po natin tatawagin, Pastor Celso Grueso. At ito po, last po, courtesy naman po of Pastor Edwin. Ayan. Okay, ito na po yung last po muna para sa ating first round ng raffle prize. Tawagin po natin si Pastor Jack Damaso. Congratulations po. Ayan, opo. Ayan. Palakpakan naman po natin mga nakakuha. Mamaya po, magtutuloy po ulit tayo sa ating pong mga raffle. Ayan. At ngayon po, tayo po ay dadako sa ating pong second game. Wait lang po. Ayan, ngayon naman po, tayo po ay magugrupo sa dalawa. Ayan. Bilang po tayo ng one, two, one, two. Umpisa po natin kay Pastora Alice. one, two, one, two, one, two po, Pastor. <laughs> one, two kayo, Pastor. one, two, one, two, one, two. Okay po. Pastor June, one po kayo. one, two.
Two, one, two, one, two, one, two, one, two po kayo, Pastor Danny. Dito po lahat ng one at dito po lahat ng two. Sige po, tayo po tayo lahat. Okay po, sige po, upo na po muna kayo dun sa mga upuan po na nandyan sa gilid. Ayan, ang ating pong lalaruin ngayong pong oras na ito, ang tawag po dito ay, wala ba kayong mga kamay? <laughs> Ayan, meron po. <laughs> Pero ang gagawin lang po natin ay simple lamang po ito. Ito po ay charades na nakatali po ang inyong mga kamay sa likuran. Okay po? So, kailangan ko lang po ng five representatives sa bawat grupo. Sila po yung magpapahula at yung the rest po, sila naman po yung manghuhula. Ang gagawin nyo lang po, nakatali po yung mga kamay nyo sa likuran. May papakita po ako sa inyong mga word at ipapahula nyo po ito. Pwede po kayong gumamit ng facial expression. Pwede nyo rin po gamitin yung kamay nyo, kaya lang po nasa likuran po siya. Okay po? Gets nyo na po ba? Apo, dalawang kamay po yung nasa likuran. Okay po, tapos papahula. Apo, mas kar- karaniwan pong gagamitin nyo rito ay mukha. Yan, okay, action po ng katawan nyo. Yan, okay po. So, pili na po kayo ng limang magpapahula at yung the rest po ay manghuhula. Sige po, usap-usap po kayo. Yan. Limang magpapahula po. Yung limang magpapahula po, kuha na po kayo ng tali. Yan. Ng tali po rito, pantali po sa kamay ng inyong pong mga kasama. Lima lang po na magpapahula. Pakitalian na po ang <laughs> inyong mga... Pakitalian na po ang magpapahula. Ayan, kuha po kayo ng tali dito. Ayan, pastor, pa... Ano na lang po tayo. Ito po ang mga panali. Ayan, ito po mga panali. Sige po, kuha na lang po kayong panali dyan. Talian nyo na po ang inyo pong mga... Okay po. Okay po. Tal- Hindi po, isa-isa lang po sila. Yung magpapahula po, isa-isa lang po kayo. <laughs> Apo. Pwede pong gamitin yung kamay pero nasa likuran lang po yan na nakatali. Apo.
Pwede po kayo tumalikod. Halimbawa po, may action po yung kamay nyo. Kayo po yung ano po doon, challenge po doon. <laughs> Okay po, dito po muna tayo sa gilid. Sino na po yung magpapahula sa inyo? One, two, three, four. Sige po, kahit apat na lang po. Kahit apat na lang po. One, two, three, four. Kayo po, ilan na po kayo? Apat na lang po na magpapahula, Pastor. One, two, three. Kulang pa po kayo ng isa. Apat lang po na magpapahula. Ayan. Ah, dito na po kayo yung mga magpapahula ng group ah, two. Ayan. One, two, three. Sino pa po ang isa? Madali lang po ito. <laughs> Sino pa po ang isa pang magpapahula? Ito pa po tali. Ah, si Pastora Alice na lang daw po. Baka po maano po yung kamay ni Pastora pag tinalian. Ay, meron na po ba siya? Ay. Ah, sample lang po. Sige po, bibigyan ko po kayo. Madali lang po ito. Apo, one word lang po ito at may category naman po. Apo, ganun lang po. Apo, ganun lang. O, hindi ko na po kayo bibigyan ng sample. Um, representative po ng grupo dito, tsaka dito, Bato-Bato Pick po. Ayan. Si Pastor Mix tsaka si Pastora Emek na lang po, Bato-Bato Pick. Pastor Mix, Pastora Emek, Bato-Bato Pick po. Bato-Bato Pick. Okay po, sino po gusto niyo mauna, Pastor Mix? Sila o kayo? Apo. Sino po gusto niyo mauna? Kayo na po. Sige po. O, upo muna po kayo. Group one. Group one, upo muna. Okay po. Pili po kayo ng category po. Dito. Okay. Pili. Okay, eto po. Yan. Upo muna po kayo, group one. Upo muna po. Tita, upo muna po kayo. Yan. Mabilis lang po ito. Pwede po kayo mag-pass, ha? Okay. Opo, pwede pong mag-pass. Pag nag-pass po, next player po tayo. Okay po, opo. Apo. Hindi po. <laughs> Pag nag-pass po, next word po tayo. Apo, next word. Pero pwede na po kayo magpalit ng player. Okay po. So, ang inyo pong nabunot na category ay Tagalog word na nagsisimula sa letter L. Apo, L. Okay, Tagalog word po. Tandaan po, bawal pong magsalita. Action lang po tayo. Okay po. Ready po? Okay po, Pastor Celso? Tayo. Forward pong konti yung magpapahuli. Magpapahula lang po. Yan. Tapos, okay po. Ito po ay seventeen words. Okay po. Pahingin pero cellphone po, Pastora.
Ah. seventeen po. Apo, isa-isa po, tita. Tagalog. Nawala. L po, L, L na Tagalog word. Ayan po. Ayan, bibigyan ko lamang po kayo ng Bibigyan ko lamang po kayo ng two minutes. Okay po, two minutes. Ah, apa, para ma-consume po yung seven. Pag naubos niyo po yung seventeen bago mag two minutes, okay lang po yun. Apo. Ah, paramihan lang po na score. Apo. Okay po, ready na po kayo? Apo, basta po may marinig akong salita po dun sa pinapahula po. Pastor, papakita ko na po muna bago ko po i-start ha. Ayan po yung word. Nababasa niyo po ba, Pastor? Okay po, pag sinabi ko pong timer starts, ah, dire-diretso na po tayo ha. Tuloy-tuloy na po. Okay, ready na po ba ang group two? Okay, timer starts now! Sige po, Pastor, action na po kayo. Action na po, Pastor. Okay, next! Pastor, next po, next na po, next, next. Lagi, okay, next, next po, Pastor, next. Action po, action. Pwede po kayo mag-pass, ha? Pwede po kayo mag-pass. Pwede, hindi po. Pwede po kayo mag-pass. Okay, pass, pass. Next po, Pastora Noemi. Okay, next. Pastor Celso po ulit. Pastor Celso. Pass na po, pass, pass. Next po, Pastor. Luha! Okay, next. Pastor Ted. Sa bakit mo yung kamay? Liban! Okay, next! Next! Pastor Noemi. Lasing!
Next, next, Pastor. Okay. Four, three, two, one, and time's up na po. Ang hindi nyo po nakuha, yung gumagano po si Pastor Ben, lagari po yun. <laughs> Lagari po yun. Lagari po yun. At yung una po ni Pastor, yun po yung luhod. Yan, okay po. Palakpakan naman po natin ang group two. Okay, mamaya ko po sasabihin. Mamaya ko po sasabihin. Okay po, ah, yung apat po muna. Sino po mauuna po sa inyo magpahula? Si Pastor Jack. Yan po ah. Yan. Ang nakuha naman po ng group one na kanila pong hulaan ay Tagalog word na nagsisimula sa letter N. N naman po ito ha, N. Okay po, N. Opo, ganun po. Pastor, papakita ko po muna. Pag timer na po, tsaka po kayo mag-start magpahula. Okay po, ready? Ready na po ba ang group one? Wala pa po, Pastor. <laughs> Ready na po ba ang group one? Okay, ready. Timer starts now. Tagalog po, Tagalog. Okay, next, next. Pastor, next. Okay, next, next, next. Pwede po mag-pass, ha? Pwede mag-pass. Pass, pass, pass. Nguya! Okay, next. Pastor Jack, kayo po. Pwede po mag-pass, ha? Pwede po mag-pass. Okay, pass na po. Pass, pass. Pass. Ngiwi! Okay, next. Ngiling, ngiling. Pass, pass, pass. Nga nga! Okay, next, next.
Ngipin! Okay, next! Nguso! Nguso! Okay, time is up na po. Yun po ay ngat-ngat. <laughs> Okay. Yung kay Pastor Jack po na hindi nyo alam, no po yun, no. <laughs> No. <laughs> No po yun, no. Ayan. Okay po.
Pero the best yung
Okay po, ang group two po ay nagkamit ng six points. At ang group one ay nine points! Congratulations po sa group one. Mamaya po ang inyong premyo. Congrats po sa inyo. Yan, pwede na po kayo bumalik sa inyong mga upuan. Yan, mamaya po meron tayo. Apa, apa po. Yan, dako po tayo ulit sa ating pong raffle prizes. Ang susunod po natin ipapamigay ang ating pong spaghetti package. Yan, so yung hindi pa po mga nabubunot, andito na po ang inyong pagkakataon. Okay po, para po sa ating unang makakatanggap ng spaghetti, Pastor Lito Di Matera. Congratulations po. Next po natin, Pastor Rod Grumo. Yes. Next po natin tawagin, Pastor Danny Tabangkura. Congratulations po. Yan, next po, Pastora Ana Villanueva. Congratulations po. Next po, Pastora, wag niyo na po yung ibaba, Alicia Serrano. Congrats po. Next po, Pastora Noemi Cruz. Next po, Pastora Emicor de Guzman. And next po, Pastor Donnie Kilingan! Congratulations po. Okay po. Ngayon, ibabalik ko, may natitira pa po dalawa. Ayan, ibabalik ko po muna yung lahat po. Na, natawag ko po ba lahat?